Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at napaka-sweet na istorya nila Kuya Teljon and Ma'am Jemiah.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Sa pagpapatuloy ng istorya ay maraming mga fans ni Kuya Teljon ang naghahanap muli kay Ma'am Jemiah. Kaya naman kinontak muli ni Kuya Teljon si Ma'am Jemiah upang magkaroon sila ng collab muli. At this time, ito ay kanilang pangatlong collab na.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right?
Kinamusta naman ni Kuya Teljon si Ma'am Jemiah kung kamusta ang kanyang pag-aaral o ang kanyang buhay. Sabi naman ni Ma'am Jemiah ay okay lang. Natawa din si Kuya Teljon sapagkat sabi ni Ma'am Jemiah ay nung Valentine's daw ay nasa bahay lang siya.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love?
Nagtanong naman si Kuya Teljon kung may kadate daw ba si Ma'am Jemiah noong Valentine's. Sabi naman ni Ma'am Jemiah ay wala sapagkat may hinihintay pa daw siyang dumating. Bigla namang nagkatinginan si Ma'am Jemiah at Kuya Teljon, kaya naman natawa si Kuya Teljon.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido.
Sabi pa ni Kuya Teljon ay sayang daw sapagkat dapat pala niyaya ni Kuya Teljon si Ma'am Jemiah noong Valentine's sapagkat wala din naman daw kasama si Ma'am Jemiah. Natawa naman si Ma'am Jemiah.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, Ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Pagtapos nito ay nagsimula na sa pagkanta sila Ma'am Jemiah at Kuya Teljon. Nauna munang kumanta si Ma'am Jemiah at nakinig lang muna si Kuya Teljon.
Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man ito ang pangarap ko, makuha mo pa kaya ako'y at yakapin.
She.
Hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo? Kahit maputi na ang buhok ko.
Puti na ng buhok, guys. Oh. <laughs> Puti na. Okay.
Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan natin. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko.
Nga ang buhok mo.
Pagkatapos kumanta ni Ma'am Jemiah ay natuwa naman si Kuya Teljon sapagkat sobrang namiss niya daw ang boses ni Ma'am Jemiah. Kahit ilang beses niya pa daw pakinggan ang boses ng dalaga ay hindi siya magsasawa sa pakikinig dito.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di
Pagkatapos kumanta ni Ma'am Jemiah, ay next naman kumanta si Kuya Teljon. Hinarana ni Kuya Teljon si Ma'am Jemiah.
Kung mahal mo na rin ba ako, isayaw mo ako sa gitna ng ulan, mahal ko. Kapalit man ito'y buhay ko.
Pagkatapos kumanta ni Kuya Teljon, ay binuksan niya na ang regalo sa kanya ni Ma'am Jemiah. At sobrang tuwang-tuwa naman siya sapagkat pagkabukas niya nito ay ang laman ay isang napakagandang drawing. Ito daw ay pinaghirapan ni Ma'am Jemiah at pinagpuyatan, kaya naman sobra itong na-appreciate ni Kuya Teljon.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, ako na may tulong. Hindi ka rin
Grabe at manghang-mangha si Kuya Teljon sa talento ni Ma'am Jemiah. Talagang kamukhang kamukha niya daw ang pagkakadrawing ni Ma'am Jemiah at nakwento niya din na ito daw ang first time na may gumawa at nagbigay nito sa kanya. Tuwang-tuwa din si Ma'am Jemiah sapagkat kitang-kita na nagustuhan talaga ito ni Kuya Teljon.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, ako na may tulong ito. Lagi rin
Pagtapos nito ay nagpicture ang dalawa. Grabe at hindi daw makakalimutan ng araw na ito ni Kuya Teljon sapagkat isang espesyal na pangyayari na naman ang nangyari sa kanya. Grabe at hindi nga siya makarecover sa sobrang ganda ng drawing ni Ma'am Jemiah.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw Nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagtapos nito ay sabi naman ni Kuya Teljon na sana hindi magbabago si Ma'am Jemiah at hindi siya susuko sa kanyang mga pangarap. Bago rin magtapos ng kanilang video, sabi ni Kuya Teljon, "Guys, support nyo si Ma'am Jemiah sa kanyang YouTube channel ah. Yung pangalan niya dun ay Jemiah. Ha? Ano nga pala ulit yung apelyido mo, Jemiah?" Sumagot naman si Ma'am Jemiah at sabing, Felisilda. Kinilig naman si Kuya Teljon sapagkat iyon ang kanyang apelyido. Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa nakakapanabik at napaka-sweet na istorya nila Kuya Teljon and Ma'am Jemiah. Maraming salamat sa panonood. Bye!